Good morning, mga kalakotsera, mga kabiyaheros, mga kababayan. Ito muli si Madam Eula, inyong madamdaming lakotsera. Pauwi na tayo ngayon mula sa ating misyon. Sakay ako sa isang kabayo. Ang pangalan nito?
Wala. Pangalan.
Wala siya ngalan? Ah, sige, pangalan natin siya og si... Kasi yung unang sinakyan ko dun sa Lake Holon, ang pangalan George. Siya ang pangalan. Babae ba to? Pangalan ko sa kanya si Georgina. Wow! Si Georgina. Hello, Georgina! Be good to me. Ayan si Sir Georgina. So, nauna na si Sir Paul. Ayan. Kailangan niyang mauna. At kasi, ayun, nasuko na siya. Nagalit siya. Ayun, nagalit siya. Susunod si... Lalaki ba ito, babae? Kini? Oh, babae siya. Ba't siya na... Babae si Georgina. Ito, sinasakyan ko babae. Kay Sir Paul, lalaki yun. Hindi pwede. Oo. So, ayan, so, sa mahaba-habang paglalakbay na naman ito ng team, pabalik dun sa Kabihasnan, sa baba. Maraming maraming salamat sa mga taga Sitio Pigasuan, sa kina Datu, hanggang sa kanilang mga kasamahan dito. Maraming maraming salamat kasi they're very welcoming sa ating team sa Pugong Byahero. Wala, wala. Wait lang. <laughs> Wala, laglag ako. Dong, hulang sa kadali, dong. Kay ako sa nisod akong cellphone. Dong, hulang sa kadali. Kay ako isa. Ay! Walang feel ko masakit to mamaya sa ano. Wala na, hindi nga siya. Parang tabingi siya. So, aakyatin namin yung bundok na yan. Oh. Ay!
Pila ka oras ni, Dong, lakaw? Duha? So we have to walk 2 hours papunta dun sa baba. Ang motor, usag tunga. Pag motor daw, isa't kalahati. Or 1 hour siguro. Tapos pag ganito lakad, 2 hours. Pag kabayo. So ayan, paakyat na tayo ng bundok. Umpisa na ng paakyat. Nauna si Sir Paul sa atin. Kasi lalaki yung sa kanya. Kailangan mauna siya. Ha? Kasi paunahon ang kabayo. Ah, paunahin yung kabayo. Ay, saan siya pupunta? <laughs> Ay! Saan siya pupunta? <laughs> Nililigaw ako ni Georgina. George, ka na. <laughs> Iba yung nilalakaran ni Georgina eh. Yung surf.
Hindi takar pare dun.
Ang ating cowboy, si, pangalan mo be?
Anjo.
Si Anjo, ang ating cowboy. Go, Georgina, go! Go, Georgina! Georgina! Georgina, Gina, go! Oh, oh, shh. So, ayan. Starting na tayo ng akyatan. Kaya na ni Georgina.
Di sila pwede magduol?
Dili kay tindog man tong isa.
Tindog?
Oo.
Bakit tatayo? Sampahan niya?
Oo.
Murag iyang kuanon?
Iya yung kuan tululan.
Ah. Di pwede magkalapit yung dalawa kasi sasakyan siya nung lalaki. Parang kasi yung mga kabayo, bet nila yun. <laughs> Grabe sila, very sexually active. So pag may babae, lalaki, mahirap siyang magkalapit kasi pwede daw sambahan niya yung babae. So dito tayo sa medyo mataas na tong part na to. Oh, ganda. Ayan, galit siya. <laughs> Ang buntag. Oh, may tubig.
Tara sa pagkain. Uy.
Fresh water.
Kaon siya. Kumain siya ng ano. Kumain siya ng balanghoy. Dahon ng balanghoy. Nagutom si Georgina. Georgina. Georgina Wilson. Ayan. Maputik. Ala, ala, ala. Ala. Abakan siya dong, no?
Oh.
Yes, habang nalakbay tayo, gusto ko na mag-shoutout sa ating mga sponsors. Thank you so much. Siyempre, gusto ko lang shoutout ang ating mga sponsors na lagi nandyan para sa sumuporta at nagmamahal sa PB Team. Thank you so much kay Tita Minda Blechinger of Germany. Ayan, ingat po kayo dyan. Kay Mama Lou of California, USA. Kay Tita Joy Peñas and Tito George of Houston, Texas. Kay Tita Flor of USA din, New Jersey. And also kay Tita Alori Di Goma of USA. Sa ating mga sponsors yan, sa ating mga scholars. Kay Ma'am Helen, kay Tita Paula Calio, nagbigay nung damit natin tsaka sombrero. At also kay Tita Cecil and kay Ma'am Lady Young of Dumaguete City, kay Ma'am Bethy Caliso, kay Tita Maria Early of Australia, and also kay Of course, sa aming nanay, si Tita PB Love, na andyan lagi sa PB Team. Always umaalalay sa amin, sa aming mga misyon. Diyan lagi yan. Kasi siya ang aming tumatayo talagang nanay sa amin, Pugong Byahero Team. Thank you so much kay Tita PB Love na nandyan ngayon sa Abra, na kasama namin papuntang Thailand ngayong August 13. Ayan. Maraming maraming salamat din sa ating mga viewers and subscribers na walang sawang tumatangkilik at sumusuporta sa Pugong Byahero Team. Grabe, nakaka-overwhelm yung kanyang suporta, yung inyong pagmamahal. Parang nalalaglag na ako. <laughs> Yung kanilang pagmamahal at suporta sa Pugong Byahero Team, nakakaiyak na yung mga message nila, yung support nila, yung prayers nila, yung kanilang <laughs> laglag na ako. Ang kanilang alam mo yung ginagawa na din lang, ginagawa nilang habit na yung pagpanonood ng ating mga videos. Sabi nga nila, inaantabayanan na nila yung ating mga uploads mula sa kay Pugong Byahero, kay Paul, hanggang sa amin sa team. Andyan lagi sila sa ating sumusubaybay sa ating mga videos. Always ready, always nag-aabang sa ating mga uploads. So maraming maraming salamat sa ating mga viewers and subscribers na wala talagang sawang sumusuporta at nagmamahal sa Pugong Byahero Team. Ang aming misyon na ito ay hindi magiging possible, hindi magiging successful without your support, ang ating mga viewers. Kaya mahal na mahal namin kayo, mga viewers and subscribers. And please like and share our videos always, and also not skipping ads kasi it's one way of helping the team sa ating misyon sa pang-araw-araw na pag-akyat ng ang bundok kagaya nito. <laughs> Napakalayo na sa kabihasnan. And of course, sa mga ating mga tinutulungan kasi they're very welcoming sa atin pag umaakyat tayo sa bundok, ang mga mula sa datu hanggang sa kanilang mga kababayan, ating mga tinutulungan dito, mga kabataan. Ayun, so maraming maraming salamat, lalo na dito sa ating mga aming mga drivers, mga yan, so sila, like si, pangalan mo ba? Aljon?
Anjo.
Si Anjo, oh, yan. Tapos si Anjo, kahapon sila pang bumili ng bigas. Kailangan namin dun sa... So thank you so much sa inyo at sa lahat-lahat po ng Kasama namin sa Pugong Byahero team na always supporting each other. We always supporting each other mula kay Sir Paul at sa lahat po ng Pugong Byahero team na kasama natin ngayon, si Mang Eli, si Peter Paul, si Ider, si Pepsi Panday at si Peking Bombay, si Edito. At syempre, Madam Eula. Please don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, Madam Eula. At of course, ang pinaka sa lahat, syempre sa Diyos, sa ating Ama, our God, sa ating mahal, ating Maykapal na lahat ng ito wala without His help, without Jesus, without God. Hindi dahil sa kanyang pagmamahal sa atin, pagmamahal niya sa sangkatauhan. So, thank you so much. Lahat, all glory and honor to God be all the glory. Ayan, so samahan niyo kami habang sa aming paglalakbay pauwi. Habang kami ay naglalakbay patungo sa baba ng Barangay Tapak. So dito na tayo sa taas. Natin ang tuktok. Wow. Buti di gaanong maputik ngayon, no? Wala man gud ni ulan gabii eh. Hala, parang ano yung mata. Shh. Nagutom na naman si Georgina. Pangalan niyo man siya si Georgina. Kay babae man ni siya. <laughs> Kasi ang akong iro gisakyan nga kabayo atong didto mig kuan, Cotabato, sa Lake Holon. Cotabato ba yun? Oh, North Cotabato yata yun. Ay ano, ang pangalan George. So karon si Georgina. <laughs> Mura ko mahug. Ang lubot mahug. Dapat nakaganon. Yan. Oh my God. Dito na kami. This is it. So, pababa na.
Karga kat sa wakon bisa. Karga kat sa wakon bisa.
Unsa to nga sitio o katong nga to?
Kuan, gimit.
Gimit?
Oo.
Yan mga maka.
Biyarat na. Oo. No. Bravo. Oh.
<laughs> Lakas tumili ni Kuya. <laughs>
Mao pud ang kinanggayan diri drive ni tawana karon.
Ngano pinaka?
Gahi. Gahi drive.
Pinakagahi mo drive? Ah. Dong, akong kuan dong. Akong tiil dong kay mo. Ay!
Oh.
Naipit sa imong pisi. Kaya ilaw mo siya. Na. It's a green, green grass of home. Ifa. Wow. Green, green grass of home.
So, yan. Malapit na kami. Diyan na yung tapak ko. Kita mo na yung mga kalsada.
Now, gipilit, gibitbit na mo. Nakita na mo. Hello? Amo gipunit. Sa kanya nga yun.
Thank you.
Yeah, kuya ng t-shirt. So yun guys. <laughs> Mga kalakutsera, kabiyahero, so dito na kami. Malapit. Malapit na kami sa katotohanan. Pababa na kami doon sa main, sa highway. Oo. O di ba sa kanya talaga yung napulot nating damit. Paingon ako, murag ko kung kaidir gud na. Sir Paul ay bumaba. Lakad na siya. Uy! Uy! <laughs> Sumigway pa talaga, kumain pa eh. Nagutom eh. So, kailangan ko nang bumaba. Kasi nahirapan siyang maglakad na sa ganito. Buhangin, parang mabato. Baka maslide pa siya. Ayan. Finally, andito na kami. Sa baba. Grabe. Kahit nakasakay kami sa kabayo, ang sakit sa puwet. Tapos, sakit sa dito, oh, sa may ano, sa hita. Pero at least kaysa naman naglalakad. Grabe ang layo. Sobrang layo. Tapos kalaban mo pa ngayon, init. Grabe ang init. So, maraming maraming salamat sa lahat ng ating mga viewers and subscribers na sumusubaybay sa ating misyon doon sa Pigasuan. Maraming maraming, ano yun? May nalaglag. Maraming maraming salamat din sa ating mga sponsors na patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa Pugong Byahero Team. At sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa aking mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye! See you on my next vlog.